Hi guys! So for today, andito kami ngayon sa pinakamatandang simbahan sa bansa. Ito ay ang San Agustin Church dito sa Intramuros, Manila. Itinatag ito noong 1587 hanggang 1607. Ang San Agustin Church ay nakasaksi raw sa iba't ibang yugto ng ating kasaysayan. Wow! Mula sa panahon ng Kastila hanggang sa modernong panahon natin ngayon. Ito ay gawa sa bato at dineklarang UNESCO World Heritage noong 1993. According sa aking research, ang simbahan ng San Agustin ay idinisenyo ng Espanyol na si Juan Marcias. Ang simbahan ay mas naunang nakilala bilang Iglesia de San Pablo. Isa ito sa apat na simbahang barok ng Pilipinas. Bukod sa isa sa pagiging isang mahalagang pamanang pang-arkitektura, matatagpuan din sa loob nito ay ang mga labi ni Miguel Lopez de Legazpi, ang Espanyol na mananakop na nagtatag ng lungsod ng Manila. So sa pagpunta namin, sobra kaming na-amaze sa structures neto. Nakakatuwa lang na isipin na sa pagbisita namin sa simbahan, para na rin kaming naging bahagi ng kasaysayan. Dahil nakita namin mismo ang lugar na siyang naging kanlungan dati ng mga Pilipino noong panahon ng digmaan. Sa loob naman ng simbahan ay ang mga museo ng San Agustin na makikita ang mga relihiyosong kagamitan at artifacts. Kaya kung gusto nyong mamasyal, pwede kayong pumunta dito sa Intramuros ng Manila na matatagpuan ang San Agustin Church dahil isa ito sa bahagi ng ating kasaysayan.